Hello guys. So dito guys, yung pakain natin dito sa paghalo sa kanila ng pagkain nila ay 50% na guys. So kalahati ng feeds, kalahati na doon sa formulation natin. And kung pansin niyo guys, yan yung dumi nila. So hindi naman sila nanibago. Kung mapansin niyo ito noon, maliliit pa sila, palagi natin pinapakain ng dahon ng saging kasi nga medyo basa yung dumi nila. Pero start na naglagay na tayo ng yung formulation nating feeds guys, yung mixture po natin, okay naman. So nagpapakita siya guys na hindi tayo nagkamali doon sa paglagay po natin ng kopra. Kasi delikado po yung kopra pag nasobrahan siya. So okay guys. So malaking katipiran para sa akin, ano. Kung gusto niyo din sundan guys, pwede niyo pong gawin. Pero sa akin malaking bagay po na na-discover ko siya. Kasi nakakatipid ako ng pakain dito. So pakainin na natin sila guys. So pagtanghali guys, ito lang, ganito lang karami yung feeds niya. At ganito din karami yung ginawa nating alternative na pakain sa kanila. Medyo mahina sila kumain pagtanghali dahil sa sobrang init guys. So hindi natin sila pwedeng i-over sa pakain. So lagyan na natin nung ginawa ko pong pangdagdag natin. Tingnan nyo din po kung gaano nila kagusto yun. So ito din yun guys, yung ihalo natin. So tama na yun pananghalian nitong lima. Yung iba guys, hindi ko pa hinaluan. Yung mas maliliit at saka yung inaway nila, hindi ko pa hinaluan. Pa-recoverin ko muna sila para mas handa. O, tingnan nyo guys kung gaano nila kagusto din ito. Mas inuuna pa nila yung ginawa ko na kainin nila. Oh. <laughs> So ayan, kapag may alaga tayo guys, mag-experiment tayo kung saan tayo makakatipid. Kasi ang mahal ng pakain ngayon. Kung di mo diskartehan, lugi.
Pag umaga guys at saka hapon, tatlong tabo. Tig isa't kalahati. Isa't kalahating feeds, isa't kalahating kwan na. Yung ginawa natin. And only tubig kasi mainit. Pag iniwan natin sila, eh maraming tubig dito. Para eksakto hanggang hapon mayroon silang inumin. Gustong gusto nila guys kasi powder. As in powder na powder siya guys. Hindi siya magaspang. Hindi nila pansin yung darak kasi giniling ulit natin ng mas pino. Thank you guys.